Happy 1st of October. Ikwento ko sa inyo dito na yung pangyayari sa lindol dito sa bahay. Alam niyo, iba talaga yung pakiramdam na yung kitang-kita mo talaga ang pangyayari. Nakakalungkot. Kasi laking pasalamat ko na hindi pa kami nakatulog. Kasi 10:39 na ata yung lindol. Una, hindi naman siya malakas. Yung bang nakahiga ka, tapos anong tawag nito, na gumagalaw yung higaan mo. Mahina, tapos biglang malakas. Mahina, tapos biglang lumakas. Yung lakas talaga. Yung bagang parang gibahin na yung gusali. Ganun yung lakas niya eh. Ako naman ay nasa second floor. Ito ay fourth floor. So, kailangan kong bumaba para lumabas sa gate. Pagbaba sa gate, pagbaba mo sa hagdanan, eh, nasa ang gate ay malapit na din. So, yun. Paglabas ko ay marami ng tao doon. Ang pinakalungkot lang kasi yung nginig mo, gusto mong uminom ng tubig pero mas piliin mo na hindi ka na lang uminom ng tubig, ganun. Kasi hindi mo maintindihan yung <laughs> pakiramdam. Ako ngayon ay 50 na ang aking edad. Hindi ako nakasaksi talaga na ganun kalakas yung lindol mula noon. Sabi ko, Diyos ko, first time ko talaga na nakikita yung ganitong pangyayari. Until now, mayroon pa talagang trauma. Yung pag umaakyat ako doon sa second floor, naalala ko eh, nakikita ko yung dingding. Kasi yung dingding talaga ay naalog-alog, pati yung hagdanan. Ang inisip ko talaga noon, basta't makalabas lang sa gate kasi ang haba eh, ang haba dito ng gusali. Tas pagdating sa labas, ang dilim, nawala bigla yung kuryente dito. Ang nag-ilaw lang yung mga cellphone, yung flashlight sa cellphone, eh, lowbat pa talaga ako. So sabi, wag daw muna babalik sa loob kasi mayroon pang darating na aftershock. So yun, nagstay yung mga tao doon, ang tagal. Mabuti nga hindi pa umulan. Eh, after 1 hour, ako'y bumalik dito sa loob kasi Na para sa akin, mas mabuti na pumasok ako dito na lang ako sa ground floor. So, tiningnan ko dito may mga crack, wala naman. Eh, nagtingin na lang ako sa water na sa pitsil yung bildo. Para pag gumalaw, malaman ko na may aftershock pa. So, dun, nakaupo ako. Well, nakaupo ako, hindi pa, tagal pa ng kuryente. Bumalik yung kuryente dito, mga alas 12:30 ata. Bumalik na yung wifi. Mabuti na lang bumalik. Ilang minuto, umakyat na kami sa taas kasi akyatan na kami kasi naantok na eh. Muntik na maalauna ata yun, malapit na alauna. Pag akyat namin doon, bumuhos din yung ulan, ang lakas. Bumuhos yung ulan, ang lakas talaga. So, hanggat magdamag siya ata yung ulan. Maganda naman kasi yung ulan na malakas, naaliw din yung isip sa mga tao na matulog, na pumasok na lang. Kasi ang dami talagang tao sa labas. Dito naman sa area ko ay malapit sa ospital. Hindi masyadong malapit. Kumbaga ay lalakarin mo lang, malakad lang, yung ganon. Ang mga pasyente doon ay nilabas na sa mga doctors. Yung bagang gusto sa mga doctors para safe ay nilabas na. Kaya yung mayor ay nagsuggest na na mag-tent na lang. Kasi yung hospital i-check pa kung mayroon bang crack, ganon, ganon yung sinabi sa mayor. Sabi ko, iba talaga no pag biglang pangyayari. Tapos yung alarm naman na text ay hindi sila na nag-advise na hindi pa darating. Nahuli na yung advice na alarming yung earthquake, gano'n. Nandun na kami sa kalsada nakahilera. Ang nginig ko talaga, grabe. Eh, ngayong araw, pinilit ko na lang talaga na masigla kasi ano eh, yung bagang pag iniisip natin yung ganun pangyayari, talagang hindi mawawala sa atin. Ang sigaw ko no kagabi, "Lord, Lord, tama na, Lord, please, tama na," kasi ano na, yung bagang ang lakas talaga, ang lakas. Please, Lord, yung dasal ko talaga kagabi, grabe. So, nakakatulog ako kasi inisip ko na siguro naman ay wala na ang darating pang aftershock. Pagising ko sa umaga, ayun na naman, iniisip ko na naman yung nakikita ko kagabi na dito sa building. Ang hirap talaga, no? Yan ang pinaka-unforgettable experience sa year 25. Ganun ka Lakas ang lindol. Kaya maraming salamat sa inyo guys, sa inyong support sa aking channel. Thank you so much. Ako'y nagsishare lang sa inyo sa pangyayari dito sa bahay para din yung bagang ma-experience natin na hindi madali na naka ano ka talaga, nakaramdam ka ng takot, kinig, gano'n. Thank you so much. Have a blessed every day. Ingat kayo palagi. Bye.